Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate VEANCY.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating video ay dumayo ang Kalingap team sa bahay nila Ate VEANCY. At pagkatapos nga nilang mag-usap ni Kalingap Edu sa nakaraan nating video ay nagkaroon sila ng isang Kalamansi Challenge Part two. Noong nakaraan nating video ay nakita natin na umiyak si Ate VEANCY dahil nga sa mga tanong na medyo personal, kaya naman hindi niya naiwasan na maiyak dahil sa mga alaala na hindi masyadong maganda para sa kanya. Pagkatapos naman noon ay dumako na nga sila sa round two ng kanilang Kalamansi Challenge. Napakaganda nga na meron silang ganitong mga challenge dahil mas nakikilala sila at naalalaman ng mga viewers at kanilang mga supporters ang kanilang mga ugali talaga kapag ka on or off camera man sila. Kaya naman aliw na aliw ang mga viewers sa kanila.
Artist, hindi.
Gerald.
Si, limutan ko ang pangalan.
Ah,
Si, hindi, hindi. <laughs> Eh, si Mister Beast na lang.
Mister Beast. Ikaw.
Coco Martin.
Coco Martin.
Uy!
Ah, kayo, kayo. Artist.
Blackjack.
Ha? Coco Martin din.
Wala yan, wala yan. Walang gusto yan.
Wala, wala. Fernando Poe.
Ah? Uh, ako F P J.
Ayun.
F P J.
Pares kami. Eh, pero daw po sa'yo. Blackjack.
Okay, asa na yun? Ah, sa movie.
Mm, movie twenty-one and over.
Movie. twenty-one over. Ganda nun. Ikaw.
Pagkatapos ng mga interesting na tanong na talaga namang dahil dito ay mas nakilala sila ng kanilang mga supporters. Pagkatapos naman nito ay nagkaroon sila ng parang fast talk na magbibigay sila ng isang word na kumakatawan sa word na sasabihin ni Kalingap Rab. Dito nakita natin kung gaano talaga katalas mag-isip si Kalingap Edu at lalong-lalo na si VEANCY. Marami ang humanga kay VEANCY dahil kahit na medyo bata pa siya at hindi pa nga siya ganun ka-mature talaga para sa kanyang edad ay nakita na iba talaga siya mag-isip at mukhang matanda na daw siya mag-isip.
Sabi pa nga ni Kalingap Edu na talaga bang si VEANCY na magsi seventeen years old ang kanyang kaharap dahil parang napakarami na niyang wisdom at magaling talaga siya mag-isip. In short ay talagang tingin sa kanya ng Kalingap team ay napakatalino niya talagang bata dahil ganito ang kanyang mga naiisip habang ginagawa ang challenge.
Alright, fast talk, describe in one word.
Friendship.
Friendship.
Ay, friendship.
Tama naman, oo. Pagkakaibigan.
Dito nga sa portion ng ating challenge ay marami talaga ang humanga kay VEANCY dahil talagang makikita mo sa kanyang mga sagot na talagang kahit hindi pa siya ganoon katagal sa Kalingap team ay marami na siyang mga natutunan at mga bagay na naa-adapt mula sa kanyang second family. Dahil kitang-kita sa kanyang mga sagot na talagang minahal na rin niya ang Kalingap team, hindi lang dahil sa mga nakukuha niya dahil dito ay kundi dahil binubuo din talaga ang Kalingap team ng iba't ibang tao na talagang mababait at marami talagang naitutulong sa mga kapwa. Kaya naman medyo naging masaya talaga ang fast talk na ito dahil mas nakilala talaga nila si VEANCY at kung ano ba talaga ang tingin niya sa Kalingap team. Kaya naman naging mas masaya ang kanyang mga supporters, ganun na rin ang mga supporters ni Kalingap Edu.
Wala pa. Hindi ko masyado kasi ano close si Carla, pero parang ano siya. So ano, medyo sensitive.
Sensitive. Carla.
Magalang.
Magalang. Oo nga, nagang po yun. Grabe.
<laughs>
Ah, opo. Yes po, kuya po. Dara.
Ano, parang fighter.
Fighter.
Independent.
Independent. Medit.
Edit. Ano, madiskarte.
Diskarte. Medit.
Madaldal.
Madaldal. Uy, tama naman.
<laughs> Pero ano
Oo. Madaldal in a good way, no?
Hmm, opo.
Mm.
Okay. Um, David.
David, talented.
Talented, tama.
Friendly.
Friendly. Galing ah. Um, Tawag dyan. Ah, Dan.
Daan masipag.
Kitang-kita talaga sa kanilang mga sagot kung gaano nila kamahal ang Kalingap team at kung gaano na sila kaklose sa mga tao na nakapaloob dito. Talaga namang napakaswerte ng Kalingap team dahil part din si VEANCY at Kalingap Edu ng team na ito. Talaga namang sila ay mapagmahal at talaga namang iniingatan ang kanilang relasyon sa buong Kalingap team. Makikita natin na kahit ang mga taong ito ay hindi naman talaga magkakadugo, ay parang naging second family sila dahil nga sa mga pagtulong na ginagawa nila sa bawat isa. At mas lumalawak pa ito habang tumatagal ang kanilang samahan at mas marami ang kanilang mga taong natutulungan.
Tibok ng puso ko.
Siyempre, scouter.
Doctor Love.
Yan ang scouter ni VEANCY. Doctor Love.
Ano, Doctor Love, top two.
Clickbait. Ha?
Top two.
Top
<laughs>
Doctor Love, VEANCY.
Way.
Ha? Ano?
Daan po. Siya po yung naging daan.
Way. Uy, grabe.
<laughs>
Ano? Ang galing ni VEANCY mag-isip, ano?
Daan. Way daan.
Okay daw.
Ay, grabe.
Daanan na ba daw? Ayusin mo na yung daan dito. Ang dumi daw eh.
Nananginig. Nanilaw.
Galing, galing, galing. So, <laughs> ayan, um, VEANCY.
Mm, complete.
Complete.
Uy!
Uy!
Grabe, guys. Grabe mga sagot, guys. Nagugulat ako. Nagugulat ako. Ikaw, Eds. Ay, VEANCY muna, VEANCY. Sarili mo.
Siguro po ano, <clears throat> matatag din po.
Matatag. Oh, tama.
Ito, lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita.
Napaka-humble naman talagang bata ni VEANCY dahil imbis na magyabang siya tungkol sa mga magagandang ugali niya, ay talagang ginawa niya lang simple ang kanyang sagot. Sinasabi niya na si VEANCY, kanyang sarili, ay talaga namang matatag. Sa kabilang banda, makikita natin kung gaano ba talaga kagusto ni Kalingap Edu si VEANCY dahil ang sagot niya ay complete daw ang word na magde-describe kay VEANCY dahil talagang nasa kanya na nga ang lahat. Kaya naman kinilig ang Kalingap team pagkatapos iyon isagot ni Kalingap Edu dahil nagulat din talaga ang lahat sa kanyang sinagot na iyon.
Alilangan pa.
Tatag. And, Eds.
Ako.
Sarili mo.
Flashlight.
Wait lang.
Eds.
Ano?
Edu.
Edu, ano?
Alfredo Alsula.
Makulit. <laughs> May ganun lang.
Ha?
Oo, makulit lang din ako eh.
Makulit? Al- ikaw, Eds.
Kulit po.
Ha?
<laughs> Kulit po.
Makulit? Ay, grabe. Makulit. Paano ka kinukulit? Labas, labas naman tayo. Sige na. Ako na magpapaalam. <laughs> Kami nakalimutan pala tayo. Jomar.
Jomar. Um, friendly.
Friendly.
<laughs> Friendly si Papa Diyos.
Tama. Jomar.
Pogi po.
Pogi. Jomcar.
Jomcar. Um, bagay.
Bagay. Jomcar.
Kilig.
Kilig. Kayo. Jomcar.
Ah, lovely. Forever. Kilig. Gaya-gaya.
Sinagot, sinagot na yung kilig, ano?
Talaga namang hindi natin masisisi si Kalingap Edu kung complete ang word na i-describe niya kay VEANCY dahil totoo naman, talaga namang napakaganda ni VEANCY na bata at masipag, mapagmahal pa sa kanyang pamilya at napakatalino din. Talaga namang lahat ng magagandang traits ay na kay VEANCY na. Sa kabilang banda, tingin naman ni VEANCY kay Kalingap Edu na siya daw ay makulit dahil talaga namang makulit si Kalingap Edu sa pagpapahayag ng kanyang damdamin para kay VEANCY at lahat ng pangungulit at mga gesture na magpapakita na mahal niya si VEANCY ay talaga namang kanyang ipinapakita. At yun din naman ang nagpapahanga sa mga viewers, kaya naman mahal na mahal siya ng kanyang mga supporters. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si VEANCY, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at VEANCY. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.